Magandang araw mga katrip! For today's video nga po pala ay magluluto po tayo ng dalawang menu. At ito nga po pala yung nabili kong tokwa kanina sa palengke. At bumili rin po ako ng pangginisang gulay. Gagayatin lang po natin na maninipis ang ating nabiling tokwa. Yan po mga katrip, ganito lang po kaninipis. Alam niyo mga katrip, napakalambot po nitong tokwa. Parang ako, sobrang lambot, sobrang lambot sa pag-ibig. Ililipat ko lang po mga katrip sa isang malinis na lalagyan para ating mahugasan. Ngayong nailipat ko na po sa isang malinis na lalagyan, atin na pong hugasan. Ganito lang po ang paghugas mga katrip. Medyo malambot po kasi mga katrip ang ating tokwa. Kaya ating iingatan para hindi po madurog. Magpapalingas na po tayo ng mahiwagang kalan at maglalagay na po tayo ng mahiwagang kawali. At ito na mga katrip, isasalang na po natin, maglalagay po tayo ng mantika. Siyempre pag uminit pa, isasalang na po natin ang pamprito nating tokwa. Yan lang po ang paglagay mga katrip. Ingat po tayo kasi po baka po tayo matalabsikan ng ating mainit na kumukulong mantika mga katrip. At pagkalipas po ng ilang minuto ay babalik rin na po natin mga katrip ang ating pinipritong tokwa. Siyempre ito na po mga katrip, hahanguin na po natin. Ilalagay na po natin sa isang malinis na lalagyan. At magsasalang na po tayo ng panibago natin pampritong tokwa mga katrip at napakainit na po ng mantika. Ingat lang po at dandaan po sa pagprito mga katrip. At ito na po, pagkalipas po ng ilang minuto, hanguin na po natin ang ating pritong tokwa. At patapos na po ang ating pagprito. Siyempre, ang isusunod po natin yung ating pangginisang gulay. Hugasan lang po natin ng maayos mga katrip ang ating pangginisang gulay. At ito na po. At magsasalang na po tayo ng ating sibuyas bawang. Pinagsabay ko na po at sobrang init na po ng mantika mga katrip. At isusunod na po natin ang ating pangginisang gulay mga katrip. Hahalo-haloin lang po natin paikot-ikot mga katrip. Parang jowa mo dati na pinaikot-ikot ka lang. Atin na pong tatakpan mga katrip at pagkalipas ng ilang minuto ay bubuksan na po natin at lalagyan na po natin ng tubig mga katrip at maglalagay na rin po tayo ng pantimplang asin. At ilalagay na rin na po natin ang ating paminta. Siyempre maglalagay po tayo ng cubes. Ang cubes po ay nagbibigay lasa mga katrip at simpleng luto lang po ito ha. Siyempre atin na pong tatakpan. At pagkalipas ng ilang minuto ay bubuksan na po natin mga katrip at lalagyan na po natin ng pampalapot. Siyempre para magmukhang sapsoy naman natin niluluto. Simpleng luto lang po ito mga katrip kaya po wala masyadong rekado at luto na po ang ating sapsoy. At ngayon natapos na po tayo sa pagluto mga katrip na ating sapsoy. Dadako na po tayo sa ating pritong tokwa. I-slice lang po natin ng maliliit mga katrip at ito po ang inyong lingkod, si Katrip. At seryosong seryoso po ako dito. Ngayon patapos na po ang ating pag-slice mga katrip, titimpla na po natin ang sibuyas. Siyempre ang sibuyas po ay nagbibigay bango. At maglalagay po tayo ng pampagana, ang siling Taiwan. Siyempre maglalagay po tayo ng toyo. At maglalagay po tayo ng konting asukal mga katrip para medyo matamis-tamis. At pipigaan po natin ang kalamansi at para medyo may maasim-asim kilig. Siyempre, 4 piraso lang po linagay ko. At ito na po, halo-haloin lang po ni Katrip. Nakangiti pa si Katrip dyan, oh. Ngiting tagumpay para sa pagtagay. At ito na po, patapos na po ang ating style kilawing tokwa. Ngayon tapos na po, idadako na po tayo sa ating pagkain.
So kain tayo mga katrip na natapos na tayo sa ating pagluto. So ang linuto natin nung una, nagprito po tayo ng tokwa at ating style, kilawin ba? Pero hindi ko pinaglagyan ng maraming ingredient. At ito rin po yung ating ginisang gulay.
Linagyan ko rin po ng pampalapot para magmukha siyang ano, ng chop suey. At may tinola tayo manok. Kain tayo mga katrip. Ito masarap. Medyo malang. Masarap ng pampulutan. Yung iba, mahilig sa kilawin. Ako mahilig din ako sa kilawin. Kaso, masama din sa kalusugan natin yung lagi tayo nagkikilaw. Papaya.